Hello, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog. Vlog tayo ngayon kasi pupunta tayo sa probinsya. Ha? Mamaya ang flight namin kasi hindi pa kami nagliligpit. Wala pa kami nalalagay sa mga gamit. Kasi ang isa, nagchichika-chika lang kasi kagabi. Ayan o. No? Sus! Tara, magligpit muna tayo. Tara, lilipad na. Bye.
Tapos na kami mag-impake. Tingnan natin yung ating kasabay kung tapos na sila mag-impake. Oh. Dami nilang bahagi, Brad. Oh. Ayan. Uli, ano pinagagawa nyo dyan, ha?
Nagabalot kami, wala pa akong ayos!
Ayan. Yung mga bagahe nila, oh. Ang dami-dami, oh. Ano yan?
Magbablog ka na?
Ano yan? Nagawa mo?
Lagyan, lagyan, lagyan. Yan.
Mag-vlog ka na?
Oh.
Ano nga sa mukha ko? Di pa ako naligo eh.
Nakapirahan.
Ayan guys.
Alright, naka-prepare ng everything. Ayan, oh, mga bagahe. Ayan na. Oh, ako din, naka-ready na. Si Andre. Ayan na, oh. Sila na. Oh. Prepare na yan sila lahat,
Ready na akong umalis!
Change outfit.
oh. Oh. Ang flight namin sa alas 5. Time check is alas, ano oras na?
Alas 5 daw, ano?
11:05.
Basta alauna kapin.
Alauna, 1.
Yan ang oras. Ang problema, kaka-email lang ngayon ni AirAsia.
Pero pwede naman na magikan, no? Kay
Risked tayo mga boss.
Okay?
mga boss.
From alas 5 sa hapon, magiging alas 8 sa gabi.
Mga boss.
Ah, naka-prepare na kami.
Try mo yaman live.
Magano na lang kami, maghintay-hintay lang ng oras doon.
Yung birthday ko, di ba, nang vlog ka?
Oh. Yeah. So, sige, kita ko mamaya, mag-ikot-ikot muna tayo.
Vlogger ka? Dito, vlogger ka?
So, tuloy na natin to. Oh, mga abangers. Karga namin. Kunti lang naman yung karga namin. Hintay kami ng masasakyan. Oh.
Yo guys, miss ko na siya. Oh, oh. Ay.
Lulululu.
Miss. Ay,
Guys, nandito na kami sa Grab. Yung mapulpak kayo sa likod, oh.
uy, tingin dito.
<laughs> Si Brad sa likod, oh.
Oh, dito, dito, dito.
<laughs> Mga ano namin, oh.
Di ako salin dito.
Oh.
Hindi.
So dito kami sa harap, oh.
Cellphone ko.
Oh, oh. Full pack yan, oh. Yung isa, yung aming tagabayad. Yan, tagabayad yan. Siya magbabayad.
Kasya po ba 100?
<laughs> Punong-puno na kami. Mamaya, magkikita tayo doon sa airport. Bye.
<laughs> Nagutom ang person. Dito muna kami, bibili pagkain. Jollibee. Yan guys, so delay yung flight namin. Dito 354. Delayed. Yan, sa baggage counter na. Ayan o.
Baggage. Oh.
Hi vlog, welcome to my guys. Bagahe. Diba kung di ako nagtanong, di tayo shortcut dito.
Nila ang kuan.
<laughs> Ayan o. Oh, kita mo yan?
Naglimit na nila ang pwede picture kay in case of nani nga sitwasyon.
<laughs> Kita mo yan? Naiwanan ng birth certificate ng bata.
Bata manggod.
Gani, kasi sa'yo pa mi.
Higpit sila sa bata.
<laughs> Di makapasok.
Takas.
<clears throat> Ayan o. Sila ate nandun na sa loob. Pumasok na sila doon. Kami lang naiwan.
Ah, ni Sarah sa kuan din ko ka.
Siyempre, papabukas namin yung bahay. Papicturean yung birth certificate.
Asa ra mang gidani mo nga kuan.
Para goods na. Ay, buti maaga-aga pa.
Malita bang
Unbox. <laughs> Unboxing. Birth certificate.
Birth certificate. Yan.
back to back.
Xerox lang yan, walang original.
Original na.
Hindi, okay lang kahit ay, hindi, back to back na lang for sure.
Boy, picture eh.
Nay original di oy.
Kung na original,
Kay original, wala na may Xerox. Original na lang.
O gani.
papasok na kami sa boarding area. Ayan, pasok na rin sila doon.
Masama daw matulog ng aeroplano.
Muntik nang magka-leche-leche. Alright, meron kaming free dinner. Ayan, no? Kasi na-delay yung aming flight. Meron kaming pagkain. May kasamang tubig. Oh. Ano ba yan? Chicken fillet?
Oo.
Fillet? Chicken fillet o burger? Parang, or pork.
Parang hindi naman lasang pork eh.
Pork? Pork ba?
Hindi ko alam, naka-Chinese ang pangalan eh. Ay, chicken daw.
Chicken, oh, chicken. Chicken fillet.
Hindi naman lasang chicken.
Sarap niyan.
Try mo.
Try natin kung masarap.
Hilom talaga eh.
Hindi ito chicken, pork. Para. <laughs> Para siyang ano, yung CDO na ano, na ulam burger.
Hilom talaga yung nakakaon.
Oh, no. Oh. Ayan, oh. Iniwan niya yung cellphone doon sa inupuan niya kanina. Ayan, oh. Oh, buti, may nakakita at binalik.
Pag minalas nga naman.
<laughs> Ayan na, oh. Iniwan ang cellphone.
Hindi ko yung papasok doon.
Okay ka lang, okay ka lang.
Isa naman, nawala na naman yung cellphone.
Ay,
Yung una, iniwan ang birth certificate ng bata. Muntik na di makapasok. Ayun, cellphone naman.
Ang ina na nga cellphone mo mabiyaan na.
Oh, nabiyaan
Dabian yun.
Iwan talaga kayo.
Okay lang yan. <laughs> Okay lang yan. Buti na lang, mabait ang nagbalik. <laughs> Wala si Kuya, doon naka ano.
Ay, na-RH to. Paano naiwan din? Doon sa inupuan namin.
Inupuan nila.
No.
Ilan na boarding. Mga bagahe namin na yun, oh. Ganda ba? Ah, sakay tayo sa airplane. Upo na kami. Ayan sila, oh. Be. Si. Si, si. Dali. Na kami, Brad. Brad. Ano sabihin mo?
Welcome to ano, Tagbilaran, guys. Masyadong masakit sa ears. Yun lang.
Yun lang.
Wala na signal.
Ano ba? Welcome to Bohol, Tagbilaran, Panglao Airport. Ayan, oh.
Nakarating din.
Nakarating din sa haba-haba ng delay.
Hindi, wala akong nakitang view. Puro dilim. Ang angas, diba? Boy, angas to. Boy, angas to.
Puro dilim lahat ng view mo. Ano, kuha na kami ng mga bagahe. Ang cooler natin na blue yun.
Tuwa mo na timbre.
Dito na kami, sa sundo namin. Ate An-An. Ayan na, oh. Oh.
Yo, what's up, man?
Pabalik na bugag Bohol.
Yo, yo, yo. Yo.
Tara na, sasa na yung sundo natin.
Picture sa daw.
What's up, guys?
Guys, dito na kami sa aming service.
Hey. Yes.
Tok Tok Riders. <laughs> Ayan o. Oh, anis. Oh, anis kayo. So, bali,
Ako po taga-donate ng flashlight.
dalawang service kami.
Uy.
Mayroon pa isang tok-tok sa likod.
Asa likod.
Yan, full pack din sila doon. Tapos yung isa yung si Andre, doon sa harap, ayan o. Ayan o, nasa motor. Yes.
Kita yung alat ng hangin.
Ayan o, yan si Andre, oh.
So, yun.
So yun nga. Uwi na kami magpahinga.
Bukas, nasa Buena Vista na kami. Ba?
Bukas, panibagong vlog naman yung bukas. Pero ngayon, hanggang dito na lang muna. Kapoy ba?
Bye-bye.
Kapoy!
Patok, patok, patok.
Gani, napagani niya nagkamot sa balay.
Kapoy naman! Lobat na ko cellphone. Lapa mo na, Lods. Bye-bye. Ayan sila, guys. Dito na kami. Yes, kakain na.
Akala ko ba the end na yun? Akala ko ba the end na yun?
Ayan oh, nauna oh.
Bloopers.
Di kami hinintay magano, maggala oh. Ang dilim. Na kami. Dito na kami.
Kinuha na. Kinuha ng dilim.
Dilim. Guys, dito na kami. Kain nga. Kakain na oh. Yeah.